Kilala ang discography ng Bini sa paghahalo ng kontemporaryong pop at tradisyonal na mga elementong Filipino, na lumilikha ng kakaibang tunog na umaakit sa malawak na madla. Kilala sila sa kanilang high-energy performances, masalimuot na koreograpia, at makulay na visual, na naiimpluwensyahan ng K-pop aesthetics ngunit nananatili ang kakaibang lasa ng Filipino. Simula ng kanilang debut, ang Bini ay nasa maraming mga deal sa pag-endorso, na sumasalamin sa kanilang malawak na apela at impluwensya, lalo na sa mga consumer ng Gen Z. Alamin natin ang pansamantalang narating ng dalawa sa kanilang miyembro. Siya si Sheena May Manuel Catacutan, na kilala sa pangalan na Sheena. Ipinanganak noon May nine, two thousand four. Lumaki siya kasama ang kanyang nag-iisang ina at ang kanyang kapatid. Namatay ang kanyang ina noong twenty twenty sa panahon ng kanyang trainee days. Ang kanyang mga lolo't lola at kapatid na lalaki ay nakatira sa Santiago, Isabela, kung saan siya ipinanganak at lumaki. Siya ay isang Ibanag. Nagsimulang sumayaw si Sheena sa edad na pito at sumali sa mga workshop ng sayaw sa kindergarten. Lumahok siya sa mga kompetisyon sa sayaw noong elementarya at lumahok sa mga kompetisyon sa pop dance, cheer dance at street dance. Noong high school, sumali siya sa isang dance group na sumabak din sa mga dance competition, lalo na sa hip-hop. Ilan years na siya sa showbiz industry, sumali na siya sa P B B back in twenty nineteen at ngayon ay isa na siya sa member ng P-pop group na Bini na nagdebut noon November twenty twenty. Bilang isang miyembro ng Bini, nilikha ni Sheena ang koreograpia para sa twenty twenty-three Solong, Pantropiko, ng grupo. Bukod sa pagiging pinakabatang miyembro ng Bini at ang uber zest pagdating sa pagsasayaw sa entablado, si Sheena ay isa sa pinakanakakatawang miyembro ng Nation's Girl Group. Kilala siya ng mga fans sa pagiging unserious niya. Dahil sa baguhan pa sa show business ay wala pa naibahagi ang singer ng kanyang bagong bahay. Pero malay naman natin na unti-unti niyang pinapagawa ang kanilang bahay. Gaya din ng ibang miyembro, malamang na nasa condominium din ito nakatira pero wala tayong idea sa ngayon kung sa kanya ito o nagrerenta lang. Samantalang may kumalat sa social media na bumili ito ng kanyang sasakyan na isang Toyota Rush, at siya mismo ang nagmamaneho. Wala din itong naibabahagi na mga negosyo, pero baka isa ito sa mga priorities ng singer sa ngayon.
Gaya sa ibang mga celebrities ay walang nakakaalam ng saktong net worth nito, lalo na't bago pa lang ito sa industriya. Ngunit ayon sa ibang mga website ang kanyang estimated net worth ay seven hundred thousand dollars, o forty-one million pesos. Ang mga nakaraang buwan ay napaka-overwhelming para kay Sheena at sa kanyang grupo mula sa mga sold-out na konsyerto dito at sa ibang bansa, mga big-time na endorsement, sorpresang pagpapakita ng mga collaboration at maraming mga parangal na lalong nakakadagdag sa kanyang net worth. Ang mga Shinies at Popsters ay palaging napansin ang pagkakahawig ni Sheena sa Pinoy pop princess na si Sarah Geronimo. At hindi lamang iyon, nakuha rin ni Sheena ang mga galaw at ang mga vibes tulad ng pop star. Nakahanda na si Sheena na maging isa sa mga huwaran ng henerasyong ito, habang nagnanavigate sa sarili niyang paglaki na mga pakikibaka ng may katapangan at biyaya. Siya si Lindsay Stacey Aubrey Casimpang Sevilleja, na mas kilala sa pangalan Stacey. Siya ay ipinanganak noong July thirteen, two thousand three sa Nueva Vizcaya, bilang isang nag-iisang anak. Lumaki siya sa Ifugao at Bagabag, Nueva Vizcaya at isa siyang singer sa simbahan ng kanyang pamilya. Sa kanyang mga unang taon sa paaralan, siya ay isang pangunahing para sa Lamut Central School sa Ifugao kung saan dinaluhan niya ang kanyang pangunahing edukasyon hanggang sa lumipat ang kanyang pamilya sa Nueva Vizcaya kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang pangalawang edukasyon. Doon, lumahok siya sa maraming beauty pageant, suportado ng kanyang ina, isang fashion designer na lumikha din ng marami sa mga outfit ni Stacey. Bilang karagdagan sa mga beauty pageant, hinabol ni Stacey ang pagmomodelo. Nakabuo din siya ng mga talento sa pagkanta at pagsayaw, nakikilahok sa mga audition tulad ng Star Hunt. Sa panahong ito, napili siyang kumatawan sa Pilipinas sa isang pang-internasyonal na pahina ng kagandahan ng teenager ngunit pinili na sumali sa bootcamp para sa Star Hunt Academy sa halip. Napili si Stacey bilang isang trainee para sa Star Hunt Academy noong unang bahagi ng twenty nineteen. Noong October ten, twenty twenty, si Stacey ay isa sa huling walong trainees upang makapagtapos at opisyal na inihayag bilang isang miyembro ng isang pangkat ng idolo. Noong November twenty twenty, opisyal siyang naging miyembro ng girl group bini. Gaya sa iba dahil sa baguhan pa sa show business ay wala pa naibahagi ang singer ng kanyang bagong bahay. Pero malay naman natin na unti-unti niyang pinapaayos ang kanilang bahay para sa pamilya. Gaya din ng ibang miyembro, malamang na nasa condominium din ito nakatira pero wala tayong idea sa ngayon kung sa kanya ito o nagrerenta lang.
Wala din na ipakitang sariling sasakyan ng singer, pero baka mayroon din itong sasakyan na kanyang ginagamit lalo na't marunong din itong magmaneho. Hindi rin ito nakapundar ng sariling negosyo sa ngayon, pero isa ito sa kanyang priority ang magkaroon din ng business. Hindi kasing transparent ang net worth ni Stacey gaya ng ilan sa mga sikat na sikat na artista, ngunit maaari pa rin magbigay ng pagtatantya batay sa kanyang pagkakasangkot sa Bini at iba pang mga kadahilanan. Ang kanyang estimated net worth ay seven hundred thousand dollars, o forty-one million pesos. Ang mga bilang na ito ay nagpapakita ng mga kinikita mula sa mga benta ng musika, merchandise, live concert, at pag-endorso ng brand. Bilang main rappers ng Bini, malamang na bahagi ng kabuuang net worth ng grupo ang mga kinikita ang bawat isa sa kanila at isa na siya dito. Bukod pa rito, ang tagumpay ng Bini sa mga streaming platform, social media, at sa mga live concert ay lahat ay nakakatulong sa kita ng grupo. Bagamat mahirap matukoy ng tumpak ang individual na net worth ni Stacey, malinaw na nakikibahagi siya sa tagumpay sa pananalapi ng lumalagong tatak ng Bini. Para kay Stacey at sa iba pang walong miyembrong grupo ng babae, mahalagang ipaalala sa kanilang sarili na ang kanilang tagumpay ay hindi lang nangyari sa isang gabi, ito ay bunga ng mga taon ng pagsusumikap. Malayo pa ang mararating ng dalawa, at tiyak lalo pang gaganda ang kanilang buhay. Lalo na't sobrang lakas nila ngayon at sinali pa ang kanilang sipag, galing at pagmamahal sa kanilang craft. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!